Yo, what's up guys? This is Nelskie TV.
Hi! Isang silip naman dyan. Pasilip naman.
Dito po kami sa trabaho. Kasama namin si Nels TV.
Tapos lang po magbuhos.
Ano po?
Tapos lang magbuhos. Pahinga muna. Hi, hi mga Kanelski TV. Kung di pa kayo updated sa bagong video ni Nelskie TV, please subscribe.
Dito po.
Nakikita nyo tong button na to, please click here and subscribe. And share. Huwag nyo po kakalimutan, tulungan po natin siya dahil napakabait niya po.
Helmet ka, helmet ka, helmet.
Para po matulungan din tayo niya.
Wala kang safety.
Okay po. Dito lang po, pindutin niyo lang po yung subscribe.
And click the button.
Subscribe.
Subscribe.
And click the button.
Para updated kayo sa mga bagong video ni Nelskie TV.
Lakasan mo ah.
Bye bye.
<laughs> Uy, Foreman.
Tapos na po yung trabaho kaya medyo nagpapahinga po kami.
Foreman. Foreman namin guys, nagtakip ng helmet. Foreman.
Ano pare?
Yan, yun guys, foreman namin yun.
Nakamputa, naka-shades pa.
<laughs>
Hindi yan joke.
Yan.
Ano ba yung joke ba yan?
Hindi joke yan.
Kaway ka naman dyan, Foreman.
Ay. Yeah.
Gustong gusto niya mag-video ako kasi gusto daw niyang makita sa TV.
Ganun mo para makuha si Kuya Miguel.
<laughs>
Hindi na, na lang. Diba?
Yeah.
Mm.
Uy, pag inano mo, tanggalin mo po.
Eh, helmet ko ba eh? Hinihiram ko lang yan.
Hindi natatanggalin yan.
Huwag mo isasama to ah. Huwag mo isasama to kasi ano to eh. Maya, maano tayo eh. Sana kung maliit lang na kumpanya.
Okay lang yan.
Saan yung helmet ko?
Kailangan yan, magiging proud pa yung Santa Clara.
Mm. <laughs>
Taragis ka.
Foreman. Aba. Foreman, anong oras tayo?
Nasa tayo. <laughs> Yun lang.
Sakit na ng ulo ni Foreman sa atin eh.
Hmm?
Para daw tayo nanalo sa loto eh.
Sasakit ng agat nito.
Ayan po, nagpapahinga po kami sa ilalim ng mga damo.
Bye-bye.
Tsaka mga puno.
Bye.
Quick, quick!
Bye. <laughs>
Ikaw na pala! Bit mo pare. Parang ko pa.
Yeah, beep. Beat mo, beat.
Wala kang kumakanta eh.
Okay, kanta ko.
Anong kanta?
Ha?
Anong kanta?
Ano bang gusto mo?
Kahit anong gusto mo.
<laughs> Kalit, mikurat, mikuring, mikiring ang cellphone ko. Ug ako nakurat, nakurat, nakurat sa pagtawag mo. Sa akong pagtubag, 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 mihil ka. Kay gimingaw ka man di ay sa ako ah. Ang akong cellphone. <laughs> Basa na ng laway, oh.
Hindi ako yan. Ito na lang oh.
Ang construction.
Buhay.
So guys, kakapahinga lang namin sa trabaho namin. Ayan, medyo nagkasama-sama, ayun.
Medyo pagod po kami, haggard po yung mga mukha namin.
Nagkasiyahan, ayun. Yuko, yuko ulo parang manok.
Lapit na po
Ayun, ito na lang yung time namin.
hinihintay po namin alas 6.
Boy Tapang.
Yan po, may natutulog. Ganyan po talaga ang trabaho nan, binabayaran ng kumpanya para matulog. OT pa yan, alas 9.
Ayun.
Naka-straight time pa.
Porman. Kuya Ako'y talaga yung porman namin. Pirmahan natin, baka hindi tayo mabayaran. So, nandito kami sa damuhan para magpahinga. Sino yan?
Gumawa po kami ng sarili namin barracks para hindi kami makita.
Ayun. Nasa likod yung cobra.
Lakas amats, ako'y nawawala.
Pan siguro dyan.
Ha? Huwag maingay.
Worker.
So ayun guys.
Panoorin na natin.
Hindi ganong ano, hindi kami ganong magkapag-ingay kasi yung forma namin kuya ko'y natulog. Katapos lang namin magbuhos.
Yan po, nalagyan po yung bota niya ng halo.
Kaya ayun, oh, basa pa yung paa ko guys. <laughs> Anong nangyari sa inyo? Ba't napunta kayo dito ha?
Gago, uy, kasi uy, hindi masyado magbabaho.
Tingnan niyo, baka nandyan.
Tanggal talaga yan, tanggal tayo nito.
Bakit galaw ng galaw?
So guys, nagdikdik ka na. <laughs> Por, anong update?
Gagapang talaga ako sa kadamuan.
<laughs> Nandito yung owner. Assistant ng owner. <laughs> Nagdikdik ka na din.
Nagtago.
So guys, ayun, pasimple.
Baka mamaya kaya ano guys. Baka ano, wala yun silang OT kaya okay lang sa kanila ganun.
<laughs> Safety na safety oh.
Huwag kumingay ha. Muntik na kayo mahuli. Hindi yung pinakamataas.
Ayun, yung forma namin, simpleng-simple lang, kaya daw niya lusutan yan. Nginig bitlog ko dun. <laughs> Ayun guys. Ayun oh, ayun oh.
Tignan nyo naman guys. Tignan nyo naman guys. Nagtatago po kami. Ito po yung taguan namin. Oh. Andun po yung area namin sa taas. Tulay po, sa tulay. Dito po kami sa ilalim ng tulay nagtatago.
Oh, tapos na si tapos.
Kalaban.
Uwi. Sino pag tao? Uwi na.
Trabaho, matibay yung
Pansin mo. Pansin mo.
Kasi ko naman ako.
Ganyan ka sa ganyan kami sa
Ikot mo naman dito.
Oo, hindi pa kami doon.
Umalis na.
Para tayo sundalo dito. Tumatago sa ano, ay pagyera.
May kalaban. So guys, tikan kami mahuli ng pinakamataas.
Tapos mamaya magano ka naman. Mamaya alas 6.
Kaya tapos na, wala kasi kami gagawin. Kaya alas 6 pa yung bus, kaya nagtago muna kami.
Sabihin mo tapos na yung trabaho natin para naman maganda naman yung impluwensya mo.
Ah.
Sabihin mo tapos na yung trabaho natin. Kaya magpahinga kami. Para hindi pangit yung impluwensya mo. Para hindi pangit yung ano mo content.
Hindi, sinabi ko na.
Ngayon sabihin mo, kaya tayo trabaho dito kasi kuya ko lang mo.
Tapos na yung trabaho namin. Kaya pinatago kami ng porma namin para hindi pakalat-kalat doon, hindi masakit sa mata. Antay na lang kami yung bus. Eh wala pa yung bus, kaya yun. Biglang may dumating na owner. <laughs> Tago muna daw. Huwag daw magpahuli ng buhay. <laughs> Sabi ni Porman. Porman, tayo pahuli buhay.
Hindi tayo magpapahuli.
Kita natin na, Porman.
Hindi tayo magpapahuli.
Ayan. Si Porman. So, dito muna tayo sa ano, sa area namin. Hindi namin alam, may ahas dito eh.
A few moments later. Eventually.
So, ayun, higaan namin, walang sapin-sapin yan. Sundalo style. Damo sa taas. Oh. Go. Go. Baka makita ka dyan. May sniper ka dyan.
Kakaiba talaga.
Ayun guys, dito ko na tapusin yung vlog namin. Abangan nyo na lang yung susunod namin video. Sama yung mga kasamahan ko. Bye guys. Bye bye guys. Forman. Bye bye ka na. Go go. So ayun guys, bye bye. Thank you so much.